Binigyan ka ng isang internet?
Opo.
Nako. Ay, ay, ay. <laughs> Dito guys, dito to sa 8B. Dito nag-aaral si Boboy, malapit oh. Marami dito mga tinda. Ay, may aso. Mga sapatos, sa Reaper, Marlboro. Pauwi na kami, mga dala kong bagot. Mamaya na. Hoy, mamaya na. Ay, ang ganda. Wow! Ang ganda ng kulay. Ice cream. Ay. Guys, ito ang ilalagay kong sibuyas, sili, luya, bawang. Yan yung ilalagay ko sa mga lulutuin ko ngayon. Sa lulutuin ko ngayong tinola. Mantika. Para sa sibuyas. Lalagyan ko siya ng bawang. Saka yung luya. Ito isa sa vlog ang manok. Kunting manok lang guys. Just a small amount of chicken. Meron siya yung chicken. So, I'll add water. Lagyan ko po siya ng tubig.
Tapos takpan po. Lalagyan ko rin ng malunggay yung tinola, guys. Ito, guys. Ay. Malunggay. Para kasi akong sisipunin. Tapos ito na. Ayan. Tapos, ayan. Tatakpan ulit po natin siya. Ayan natin. Ano po siya. Hugasan natin guys yung tanglad. Yung tanglad, tanglad or lemongrass, ilalagay natin na. Siya, guys. Ilalagay na natin siya guys ng malunggay. Hinugasan ko yung malunggay.
Mga 10 minutes luto na po yan. Po siya guys, ayan. Manok na may papaya, may moringa, malunggay. Thank you for watching po. Magandang gabi.
20 na lang.
Yes.
20 na lang. Magbigay sa kanila ng lima eh. Yan, salamat. Ah.
Ito meron sa amin. Mamaya na. Ah. Hoy, mamaya na. Ay, ang ganda. Ang ganda ng kulay. Sorry na kami dito sa yung mga nagbabasketball dito. Ice cream. Anong ginawa mo, Jen? Ba't may star ka? Bakit may star? Sabi mo?
Mimi ito.
Ano si Miming? Ay, ng Fudgee Barr? Ano yan, Jen? Bigyan mo si Mingming. Ayan naman si Mingming, oh. Mingming! Oh, binigyan si Mingming. Sarap. You like it? Paborito niya yung Fudgee Barr. Tapos iyan naman si Mingming. Mingming! Hey, Mingming! Nakaabang ka sa isda, ah. Para kasi si Mingming, ulyanin na rin. Parang
A, na, ana. A, no, ano. A, mo, amo.
Very good.